Magandang umaga pong muli, mga katrabaho. Ito po yung ating mga kasamahan na magtatambok po tayong muli dun sa ating ginagawa. At nakapagwalis-walis na rin po tayo rito. Tinanggal na natin yung kalat natin kahapon, no? Ayan po sila. Si Monmon at saka si Michael. Dalawa sa ating Batak Boys. Tapos si Dian po nandito. Tinatanggal na rin po ni Dian yung isang kawayan dito, no? Ayun, si Dian. Parang gagamba kung umakyat. <laughs> Yan po si Dian, mga katrabaho. Mahirap daw po ang pagtanggal ng kawayan dahil po sa tinik. Marami po kasing tinik yan. Pero sa diskarte ni Dian, walang mahirap na trabaho. Kayang-kaya ni Dian yan. Ito po, bali tinanggal na rin po natin yung ating porma dito sa biga na binuhusan natin kahapon para maitambak na po natin dun yung lupa natin. At ito po si Mr. Richmond, siya po yung may hawak na manobela. <laughs> Siya po yung may hawak na manobela ngayon, kaya lang one wheel lang, hindi siya two wheel, no? <laughs> Isang gulong lang.
Dito po kasi nakaumbok yung lupa doon. Eh, banda rito po medyo patag na rin. Ayan. Tapos pasyalan po natin yung mga halaman natin dito na tinanim natin. Ito po yung mga sili na tinanim natin nung nakaraang araw. Ayan, nakabawi na po yung mga sili, no? Mabilis po silang lumaki. Tapos yung banda rito, mga talong po. Ay, gumagawa si Tata Jojo ng ano doon, mga tulos para mailagay na rin po mamaya. Po yung ating mga tropa, tropang Batak Boys. Naghahakot pa po tayo ng lupa. Sipag talaga si Mr. Richmond. Isang Romy Diaz nga dyan, Mon. Mga katrabaho, nag-request tayo kay katrabaho na sardinas yung gusto nating ulamin ngayon. Ito po, igigisa po natin yan, lalagyan natin ng ano nga ba yun? Talbos ng kamote. Kasi naumay po tayo sa karne kahapon. Kaya magsardinas tayo ngayon para masarap yung kain natin. Po, sobrang init po ngayong araw. Kaya talagang sakripisyo po yung ating trabaho. Ayun, pinapantay po ni Richmond yung lupa na nakaumbok doon.
Tapos nakapagtabas po si Dian dito ng puno ng kawayan. Lalagay po natin doon sa gilid. Bali magbabakod po tayo doon sa gilid para hindi pasukan ng mga hayop yung ating mga tanim doon. So ayun po yung ating mga tropang Batak Boys. At nilipat po natin dito yung isa nating mesa para dito na lang tayo kakain mamaya. Eh, mainit po dun sa pwesto natin. So ayan po yung tropa natin. Pagod na pagod po si Mr. Richmond sa paghakot ng lupa. Ayan, kung mapapansin nyo po, dito nakaumbok yung lupa kaya dito tayo kumuha ng pantambak para mapatag na rin po yung ano. Klaseng double purpose po yung ginagawa natin, no? Pinapatagan na natin, nakakapagtambak pa tayo. So hindi natin kailangan bumili ng lupa. Tsaka yung kagandahan po, nakisama sa atin yung puno ng kawayan. Kaya medyo malilim yung ano natin doon, yung pwesto. Ito si Dian. Shoutout po pala kay Tatay Romy at pati na rin po kay Mami Jane. Hello po. Ingat po kayo parati dyan. Ay. Ito po sa bandang taas, mga siling ano po, siling manghang. Tapos yung banda dun po eh pang sigang, siling haba. Tapos sa araw-araw po natin nadidiligan yan gawa nung ginawa nating patubigan dito. So nilagyan po natin ng ano, nilagyan po natin ng tinik ng kawayan para yung mga hayop na gustong pumunta eh nahaharangan sila, hindi natitibag yung lupa natin doon.
Tanghali na.
So, eto po, tanghali na mga katrabaho, no? Bali, nag-usap-usap po tayong magkakasama dito na parang mas masarap ulamin ngayon, ano, sardinas na may talbos po ng kamote. Kaya masarap po yung kain natin ngayon. Nagsawa po kasi tayo sa karne kahapon na kaarawan ni Mrs. Canlas. Kaya ito po yung naisipan natin na ulamin ngayon.
Okay.
Kaya kain na, diyan.
Kasak mo, kasak mo ko pa mo. Yan! Boss mo yan, Lara, maya pinagkatay. Salo. Panto lang ko eh.
Mike!
Ayun, meron yung ano, sakto na. Sige.
Ikaw pa natuyo si Mike.
Sabaw, sabaw.
Meron pang kaya na hapon siguro.
Kahapon, wala naman yan.
Kahapon wala.
Luwar lang.
Yung kape lang, alam pa mo. <laughs> Tanglalango. Napo karakal pa mo, nalalo.
May harvest ng ano ngayon, kaya baka may harvest ng manok.
Manok. Okay na. Kanya pa mo.
Pagka may harvest ganyan talaga.
Walang buka eh. Oh!
Kaya nga naman.
Eh, may mga
Mga nyamang ulam buka.
Nakarami. Sobra.
Mark!
Hindi dahil ng talbos, yung pakalan.
Nyaman talaga yung mga nini.
Sa ating bundok, kaya mo. Ito mo no, kaya ang biko ng pangasin.
Banana na yan,
Magderang tuyo na. Sabawan na.
Ito po yung the best na pagkain pagka nasa bundok po tayo, no? Mas lalo pong ginaganahan yung pagkain natin.
Ah, rin pala rin abaw de.
Yun.
Yapin din.
Natin din.
Nasa baba, kaya kira.
Ang tuyo. Bangus.
Yun. Ano, may pumunta na rin.
Tama man, boss mon. Bangus.
Yaman na sabaw.
Lagi ako mamamang ano na. Hindi lang. Nakatak mo kayo mabarakat. Yaman niya pala hindi lang niya ako. Manyigang ka mo yan. Hindi mo pa.
Hindi lang pa eh.
Inano kayo?
Ayo, tuyo. Masarap yan.
Ba, oo, masarap talaga ito.
Naman talbos. Prito ko yun eh. Prito ko. Now.
Gagawang biruya yan. Biruya.
Ano ito na?
<laughs> Hindi yung ano, yung talbos.
Yun talaga yung entrada na kayo.
Ba, ayaw ko ito.
Ito. Kapsi ka.
Hindi naman na po. Paningka muna yan.
Yan.
Pamakarakal.
Sarap pa yung pagkain na ganito eh. Kaysa... Ano sa sabaw man?
Bukas maglaga tang babi. No? Lagang babi. Lagang babi.
Bukas ka? Pare?
<laughs>
Ano yan?
Oo.
<laughs>
Yun.
Pwede. Yan. Para ano?
Oh, pantay-pantay.
Ah.
<laughs> Ito po yung kagandahan ng ano natin pag kumain tayo sa dahon ng saging. Hindi po tayo hiwa-hiwalay, no? Pag kasi may plato tayo, parang kanya-kanyang pwesto tayo. Kaya mas mainam po yung ganito talaga. At least salo-salo pa rin tayo. Yan, tuyo.
May minilo po sabo, may kaingat siyang ko. Wala ya talaga laman ingat siyang ko. Yan, bago may ako nabeng eh.
Ano kauli mu, pe? Hindi pa, ay, ba na mapangan?
Nak na po. <laughs> Makanyang babi ing ulam tamu kami. Kapanasi yan.
Ay, sardinas.
Ilang panimumot ng ulam mo rin.
<clears throat> Masating tayo matapar puso.
Matututuso dito naman. Tangwad na lang. Namorot ang pusong kahit yung wadularan.
Din.
Ngayon pina.
Initin na.
Ayun po mga katrabaho, simot po yung pagkain natin ngayon. Tapos hinihigop pa rin po yung ating sabaw. Masarap po kasi yung ulam na ganito kaysa sa mga karne, ganun. Lalong sumasarap yung pagkain natin pagka ganito. Magandang hapon po mga katrabaho. Sakripisyo po tayo ngayon sa sobrang init. Dito po sa pwesto natin. Kaya marami pa yung kailangan natin lupa dyan. Kahit saan po tayo pumwesto, mainit talaga yung ano, mainit talaga yung araw ngayon.
Hindi mo na mong pakibasan ka rin, tang gwardiya. Mana. <laughs> Nung talagang kain.
Ayun po yung ating mga kasamahan, kahit po sobrang init, nakangiti pa rin yan.
Hindi po pwedeng umiyak.
Hindi po tayo pwedeng magsimangot, lalo tayo mapapagod sa pagtatrabaho. Ay, ang init po. Ito po si Mr. Richmond.
Nakapantay ka ng konti.
Mayakwa na ya.
Kahit ganyan po kainit yung panahon, lagi pa rin po tayo nakangiti. Hindi po dapat natin dibdibin ang ating mga trabaho. <laughs> Dapat lagi lang natin i-enjoy, no? Kasi pagka hindi bukal sa kalooban mo yung pagtatrabaho, lalo kang mahihirapan. Kaya dapat talaga laging nakangiti tayo. Ito po si Mr.
<laughs>
Romy Diaz. Isang bagsak nga dyan.
May drama na! <laughs>
<laughs>
Oh? Oh.
Ah, tubo, tubo.
Baba. Leo, puto, ginto yung makabayan.
<laughs>
Kala ko ng Dr. Quezon.
Tubo.
Itong kapatid na yan.
May mga tubo po tayo na nahuhukay dito.
Ito ka. Takliyan na.
Tapos si Dian po, gumagawa siya ng bakod dito sa hangganan ng ating lupa.
Takliyan mo.
Buti pa pala rito, mahangin. Ayan po si Dian. Bali magbabakod po siya. Ayan po mga katrabaho, medyo may konting lilim na po tayo rito sa ating ginagawa. Hindi po gaya kanina. Sobrang init. Marami pa rin pong kulang yung ating tinatambakan. Dahil sa sobrang init din po kasi. Kaya kailangan din nating magpahinga paminsan-minsan. Baka ma-overfatigue tayo. Dito sana, kaya lang ano mga katrabaho, pantay na rin yung lupa dito kaya doon tayo kumukuha. Kahit na mainit, tuloy-tuloy pa rin yung ating pagbungkal ng ating lupa. <coughs>
Iyan.
Ito po si Richmond. Oh. Napakasipag po na bata nito.
Tulo. Sige.
Pa, medyo maluwag na rin yung ating nabungkal, pinagbungkalan. Ayan po yung mga bato na nabubungkal natin, no? Malalaki po.
Galing siguro ito na yan. Pwede.
Doon sa kabila.
Tapos ayun po si Dian, no? Bali siya po yung nagbabakod, naglalagay ng bakod dito. Mainit na pala yung ano natin, no? Tubig.
Mainit na.
Ito pa, bali naglalagay ng poste dito si Dian para mabakod po natin. Kahit kawayan lang po. Oh, time check natin, 4:40 PM. So marami-rami na rin po yung nahakot natin.
Pingal do ya.
Tapos si katrabahong Michael, nagdidilig na po ng halaman. Sili. Tsaka po si Dian. Umaga hapon po kasi dinidiligan namin yung mga halaman natin dito para mapabilis yung kanilang paglaki. Ayan po, nakagambol na yung sili ni Michael.
Masiwas mo na mo.
So ayan po mga katrabaho, ito po yung natambak natin ngayong araw. Medyo marami na rin po. Konti na lang siguro yung kulang natin dito.
At tulungan na po natin magligpit ang ating mga kasamahan para makauwi na po tayo maya maya. Tapusin lang po natin diligan yung ating mga halaman. At hanggang sa muli, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at nanonood ng aming mga ginagawang video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan po sila, nagliligpit na po ng ating mga gamit habang yung dalawa nating kasamahan eh, nandidilig pa po. At tapos na na rin ang isang araw ng ating pagtatrabaho. Maraming salamat po.